Terrorist! U S troops! Out now! U S troops! Out now! Jump, jump, V F A! Jump, jump, V F A! Jump, jump, EDCA! Jump, jump, EDCA! U S Imperialist! Number one terrorist! Number one terrorist! U S Imperialist! U S troops! Out now!
Leader nyo, leader nyo. Teka lang ho. Sino yung leader nyo? Leader nyo. Ma'am, ganito po ma'am. May permit po ba kayo ma'am? Wala. Bawal dito ma'am eh. Ma'am, mag-uusap po tayo ma'am. Huwag na lang po kayo dito.
U S!
Dito, papayagan namin kayo dito lang. Pero huwag na po kayo na ganon. Papayagan namin kayo dito eh. Papagalitan po kami. Hanggang dito lang po kayo.
Dalawang
Hindi po pwede, hindi po pwede. Papagalitan po kami. Lahat kami matatanggal dito.
Dalawang speakers lang.
Hindi po, dito po kayo.
U S Imperialist!
Hanggang dito lang po.
Number one terrorist! Number one terrorist! U S Imperialist! U S troops! Out now! U S troops!
Ganito po ah, ma'am.
Out now!
Kontrolin nyo na lang po sila para walang gulo.
At upang tiyakin ang kanilang mahigpit na kontrol sa ating ekonomiya, militar, at pati na rin sa politika. Pero wag po natin kalilimutan, mga kasama, na sa panghihimasok ng bansang U S, sa kamay po ng sundalo, ng mga ng sundalong dayuhan, napakalaki po ng posibilidad ng pagdami na naman ng mga kaso ng pang-aabuso at karahasan sa hanay ng mga kababaihan, bata at mismo mga L G B T Q. Alam naman po natin, saan man pong sulok ng daigdig, hanggat may base militar ang Estados Unidos, laging talamak ang prostitusyon, laging talamak ang karahasan at pang-aabuso sa karapatan.